Ngayong araw nga pala guys ay magbe-breed tayo ng betta. Ito nga pala yung mga Black Samurai na nakuha natin sa TikTok. Ready ready na nga ito dahil nagbubble nest na ang lalaking betta. Ang kailangan na nga lang maging komportable silang dalawa para makapaglabas ng itlog. Parang tao nga din sila dahil kailangan nila ng privacy kapag naglalabing-labing. Ngayong araw nga pala guys, ilalabas tayo ng bahay. Bibili kasi tayo ng planggana para sa ating gagamiting breeding. Malapit lang naman ang Divisoria dito sa amin kaya nilakad ko na lang. Naubos na nga pala ang mga lalagyan ko sa bahay. Halos lahat kasi sila ay meron ng lamang isda. Kaya naman guys, kailangan kong bumili ng planggana. At dahil Black Samurai nga pala ang ating ibibreed, kailangan kitang-kita natin sila. Sayang nga dahil walang kulay puti kaya pink na lang ang binili ko. thirty-five pesos lang naman to kaya kayang-kaya sa budget. Pagdating ko nga pala sa bahay, agad kong tiningnan ang ating mga ibibreed. Mga kondisyon nga pala na betta ang ating kailangan para mag-success ang ating breeding. Nag-iisa nga lang pala yung ating Black Samurai na lalaki kaya wala na tayong pagpipilian. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nagbigay dahil makakapag-breed na tayo ng magandang isda. Hindi nga pala natin magagawa to kung walang babaeng betta. Sana nga ay makapaglabas siya ng maraming itlog. Hinugasan ko nga muna yung gagamitin nating planggana. Kailangan nga laging malinis para walang bakterya. Naglagay na nga rin pala ako ng inimbak nating tubig. Tamang dami nga lang pala ng tubig ang ating ilalagay para hindi sila malunod. Kapag ako nga pala ay nagbe-breed, naglalagay tayo ng talisay extract. Dahon nga sana ang ilalagay natin kaso lang wala tayong makuha. Nakakatulong din itong magkondisyon ng ating tubig at meron din tong probiotic. Kailangan din natin tong haluin para mas mabilis kumalat. Importante nga din pala ang pagpipwestuhan ng ating planggana. Kapag nagambala kasi sila baka mag-fail ang ating breeding. Dito nga pala natin ilalagay ang babaeng betta pansamantala. Kailangan pa kasi nila magligawan bago maglabing-labing. Makakapag-focus din kasi ang lalaking betta habang gumagawa ng bubble nest. Dahil sa green water nga, inakondisyon natin itong ating mga alagang isda. Maganda nga rin pala ang kanilang hugis at bumubuo ang kanilang pangangatawan. Una ko nga pala nilagay itong lalaking betta. Sa labas ko nga pala siya pinesto para makagawa ng kanilang nest. Mukhang kondisyon na rin pala itong ating babaeng betta. Medyo may kalakihan na rin pala itong kanyang belly at pwede na itong maglabas ng itlog. Kung inyo nga pala nakikita, nagfi-flare nga pala itong ating lalaking betta. Inaakit niya kasi ang babae sa pamamagitan ng kanyang mga palikpik. At dahil dyan, kailangan nga pala natin ng plastic. Hinati ko nga ito sa gitna dahil medyo malaki. Sa dulo ng plastic ay naglagay tayo ng scotch tape. Pagkatapos naman, ididikit natin ito sa gilid ng planggana. Nakalapat dapat ang ating plastic at hindi nakalubog. Hahayaan nga pala natin sila magligawan sa loob ng isang araw. Kailangan nga din natin silang takpan para merong privacy. Kinaumagahan naman agad ako lumabas ng aming kwarto. Sisilipin na kasi natin kung meron na silang bubble nest. Hindi naman tayo nabigo dahil may nakita na tayo maraming bula. Ibig sabihin lang nito guys, pwede na natin silang pagsamahin. Excited na excited na nga pala itong ating lalaking betta. Pinapakita niya na nga dito yung totoo niyang ganda. Medyo komportable na nga rin pala itong ating babaeng betta. Ready ready na nga rin pala itong paglalagyan ng kanilang mga itlog. Kaya naman guys, tinanggal ko na tong harang. Mukhang nagkakapaan pa nga itong ating mga alagang isda. Huwag naman tayo mag-alala dahil hindi sila nag-aaway. Sinusuyo lang ng lalaking betta ang babae maglabas ng itlog. Ganito nga lang din sila maglambingan. Bago ko nga pala sila pinagsama, pinakain ko muna silang dalawa. One day process nga din pala ang paggagawa nila ng itlog. Medyo nalibang nga lang ako dahil sa kanilang ginagawa. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ganito nga pala sila maglabing-labing. Nawawalan nga pala ng malay ang babaeng betta kapag naglalabas ng itlog. Habang ang lalaking betta naman ang kukuha ng itlog at nilalagay ito sa bubble nest. Kakapanood ko nga pala sa kanila, bigla naman ako nahilo. Habulan kasi sila ng habulan na parang pusa at daga. Kaya naman iiwanan natin sila na magdamag para makapag-focus na gumawa ng maraming itlog. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam! Yeah! Guys, may na-discover na naman akong bago laro. Ito nga pala ang six three nine J L. Dito nga pala guys, napakaraming pwedeng laruin. Pero ang lagi kong nilalaro guys, itong Super Ace. So bali guys, alam niyo na nga pala itong laro na to. Ito nga pala yung scatter guys. So tataya tayo ng two hundred pesos guys. Taya tayo two hundred. Uy, eighty. Wild. Uy, sayang. one hundred. Wild. Uy! Red card! Wild oh! six hundred! three combo. Wild! three three! three three guys! Wait, uy, one two! Uy, super win agad! Super win agad guys. So nanalo tayo ng five thousand two hundred. So napakadali lang manalo dito sa six three nine J L. So ano pang hinahantay nyo guys? Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register. Paalala ko lang, ito nga pala ibawal sa mga kabataan. Tara!